Good afternoon guys. So sa video ito, galing tayo nag LALAMOVES. So galing tayo ng Binangonan na time check nga pala natin is 1:29 ng hapon. Sunday ngayon, pizza 9. Pizza 9 ng Hunyo, taon 2024. So ngayon guys, ang gagawin natin is hindi na tayo maglalamove. Testing na naman natin yun. Susundin na natin si Mrs. sabay uwi na. So tara guys, ang gamit natin sa sasakyan ngayon is si NKA 4006, si Vios na red. So adventure namin to kanina, nag LALAMOVES kami. Bali hindi na lang natin nakunan ng, hindi kami nakapag-video kasi kanina kasi cellphone lang naman yung gamit natin sa video. So ngayon lang pagkatapos natin mga ano. Tara guys, start natin. Punta tayo sa trabaho ni Mrs. So sunduin lang natin. Ayan. Hindi ko alam kung sasabay yung mga kasamahan nila niya mamaya sa trabaho. Reading yan. Ito yung pang biyahe para malinaw. Alam niyo na si lolo niyo, medyo malabo na yung paningin. Okay. Actually, nag-umpisa tayo kanina pag LALAMOVES guys. Ano, kumuha tayo ng booking alas 9 ng umaga. So, pero ng alas 9 na yon, hindi ba tayo kaagad nakakuha ng booking nun eh. Tagal pa. Siguro mga 9:30 na yon. Unang booking natin papuntang Novaliches. Yun. Tapos, from Novaliches, balik tayo ng Binangonan. Nakadalawang booking <laughs> lang tayo. Tapos, alas 12 pasado na yon. Kaya, kumain na lang ako. Tapos, pagkatapos kumain na, tambay na lang. Alanganin na eh, kasi alas 2 yung labas ni Mrs. Eh, kung kukuha pa ako ng panibagong booking, baka magagahol na tayo sa oras. Oops. Hindi naman natin masundo si Mrs. Kaya ganun na lang. Oops. Si motor, nakagilid-gilid. Kita mo yun? Isingit pa. Pambihira yung motor na yon. Signal na tayo ng pakanan, pero bigla pa siya sumingit. Buti nga napansin natin. Nadidiretso pala siya.
So, nandito tayo guys sa may Alfonso Street. Paliko tayo ng, payutan tayo ng Ortigas Avenue. So, ano nga po? Wow, ganda ng motor ah. Anong klase motor yan? So, nandito na tayo guys sa Ortigas Extension. Paakyat tayo ng tulay ng Pasig, papuntang, pagtawid natin dito is Guinness, papuntang Rosario. Time check is 1:31. Papasok tayo ng Meralco compound kasi nandun pa yung out niya eh. 1:36 pa lang ng hapon. So, mayroon pa tayong 24 minutes. So, 24 minutes na yon, siguro baka mga 10 minutes pa yung kukonsume natin papunta doon. Okay, natural lang naman to dito yung traffic, hindi naman gano'n. Okay lang yun kasi maano pa naman guys eh. Yung, kumbaga may oras pa naman tayo. Yan. So, paakyat tayo ng Ortigas Flyover. Sa ilalim nito is C5. Pag dalawang ano to way, pag kumaliwa ka dyan, papunta ka ng Makati. So, dito tayo sa kanan. Didiretso tayo ng EDSA. So, sa kanan, pero pagdating sa halimbawa, maaksidente ka, eh wala ka talagang laban. Kasi sa kanan ka <laughs> lumusot eh. Siya nga pala, shout out sa kaibigan ko dyan sa Malaybalay Bukidnon, kay Raymond Anyana. Partner, kumusta ang buhay-buhay natin dyan? Tayo guys sa 1:42 sa ng hapon. Tama-tama lang, out ni Mrs. alas 2 eh, parang parating pa tayo mga 5 minutes pa quarter. So papasok tayo sa loob, makiusap tayo sa guard kung pwede tayong papasukin para magsundo. First upload to guys, first upload siya ng ano, ng adventure ng Vios natin. Sana makapasok. Ito na tayo guys sa Meralco. Sana makapasok tayo.
Chip, sundo! Okay na? Okay. Ayun, pinapasok tayo. Kilala natin yung gwardiya eh. Hindi na alam na <laughs> nag-video tayo. Patay tayo dyan. Wala naman siguro tayong nilalabag dito na batas. Kasi nandito lang naman tayo sa kalsada. Hindi naman tayo papasok sa building nila. Buti pinapasok tayo ng gwardiya. Si kakilala natin yun eh. Oo. Yan, dito sa gym tayo. Sa fitness center. Dito natin susunduin si Mrs. Ah, daming parking. Hanap lang tayo ng parking. Saan makaparking tayo dito? Ito yung gwardiya dito. Chip! Parking lang saglit! Susundo! Alright guys, hindi na kami naka-video kanina. So nandito na tayo guys sa Taytay. Ito na nga tayo susunod. Para diretso na tayo lugar doon sa kabila. Ah, medyo matraffic dito sa bagong palengke ng Taytay. Bagong palengke, matraffic. Bagong palengke ng Taytay. Ang dami mong misis. Mari ah.
Pinabot ko sa akin ng
Ha? Yung? Buti nagbigay yung truck malaki. Yun, pagtagas natin dito guys, ano yan? Highway 2000 na. Punta na, nasa Highway 2000 na tayo.
So kanina guys, pagsundo ko kay Mrs., hindi na ako naka-record. Kasi may mga kasama sila. Para hindi natin Oh, kasi sabi ko, iniisip ko kasi, sabi ko, hindi, ang plano ko kasi kanina, baka pag mapalayo ako, baka hindi kita masundo. Ay, nakaya naman, dalawang biyahe lang. Yun na.
Hindi kaya bumiyahe pa.
Alanganin na eh. Tapos ko dito sa Binangonan, alas 12:15 na ba yun? Kumain na lang ako. Tapos kumain, na dandahan ako pabalik doon. Tapos, ha?
Malaglag ang mga gamit niya. Hindi niya alam.
Ayam siya. Wala ding nakapansin sa kanila. Oh. Eh, hindi naman tayo nakamotor. Kung nakamotor, eh, masasabihan natin yan.
Jollibee. Bili tayo tinapay?
Sabi. Oh, sige.
O saging na lang laga.
Tinapay na. Ay, mga alaga mo dun.
Wala palang tanghalian mo.
Pinakain ng tinapay kanina. Dami naman yung pinakain ko.
Wawa naman si, ano,
Pakainin na lang.
si Bilatra mamaya.
May inihaw pa naman doon na natira eh. Pagdating, pakainin mo na lang.
Bilat, tingin niya ako ng tinapay.
Tingnan niyo yung daanan natin guys mamaya. Papasok ng bahay.
Hindi ko, linggo pa naman ngayon.
Grabe.
Yung mga tao nag-iinuman.
Ay, okay lang yan. Aalis naman yan sila. Wala silang magagawa dun. Alangan naman lang iharap ko sa kanila. Okay lang yan pag mag-inuman. Basta wag padaanin tayo. Kasi pag hindi tayo padaanin, ibang usapan yan.
Saan ka dadaan?
Dito. Wala na ba tayo ibang dadaanan eh.
Agoy, agoy, agoy.
<laughs> Tinumba lang. <laughs> Off na natin yung ano natin. Tapos magbubukas tayo ng bintana.
Libre.
Hmm.
Libre nun talaga yung papunta dun sa ano. Papunta dun sa atin, libre. Na parang Nelson.
Libre.
Libreng libre yan dun. Mga tatapos din nila yan.
Kung si Isabel naman naiyak, gaganto-ganto siya. Gaganon. Eh,
Libre pa. So, yun ang daan dito guys. Amen. Tama-tama lang makadaan ka. Eh, pag may pinag-aralan, hindi ka naman talaga mapapariwala. Pag wala kang pinag-aralan, yun, ano, parang kapit na lang sa patalim. Yung mga inaano nila. Kaya ganun.